Guys, welcome to my channel. Uh, wala nang intro-intro. Uh, to-do list, mga top priorities natin everyday kapag naglalaro tayo ng Luna Saga. Uh, sa akin, una kong ginagawa, inuubos ko lahat ng quest. Inuubos ko muna lahat ng quest, lalo na yung main quest. Yan. Once natapos ko na yan, saka ako gagawin tong raid. X P, Amethyst, Peter, yan. X P kasi lalo na pagka tapos ka na mag main quest, mag-unlock siya eh. Ay, magla-lock siya kasi level, level requirements. So dito ka kukuha ng X P para sa level requirements na kailangan. Then boss, gagawin din yan. Tapos make sure na gagawa niyo yung mga yan, ng, lalo na tong boss, kasi diyan ka makakuha ng items. Sa World Boss, Dreamland, yan. Tapos lagi kayong kukuha ng assist kasi kailangan nyo yan para makabili kayo ng tawag doon sa guild. Ito sa shop. Ito, importante to guys. Definite. Kunin nyo to lagi. Kunin nyo yan kasi ano yan eh, parang kumbaga sa kung naglalaro kayo ng Ragnarok, title yan eh. Malaking dagdag yan. Ayan. Malaking dagdag yan sa stats. And then ayun, gawin nyo lang lahat ng ano, ng mga may red dots. Makikita nyo naman yung ano yung mga kailangan after nyo magawa yung main quest, para hindi kayo maiwanan sa level. Ayun lang, thank you.